Biruan ngunit nauwi sa pikunan na humantong sa pananaksak. Yan ang nangyari sa magkatrabahong security guard sa isang museo sa Vigan City. Nagsuntukan ang dalawa hanggang sa nagawang saksakin ng trenta'y tres anyos na sospek ang trenta'y nuwebe anyos na biktima ng limang beses sa tiyan gamit ang isang keychain knife. Ayon sa sospek, siya raw ang unang hinampas ng helmet kaya't nagawa niyang saksakin ang biktima. Ligtas na ang biktimang nasa pagamutan. Nagsisi ang sospek pero hindi raw niya ikinatutuwa ang pambubuli ng biktima sa kanya. Ayon sa psychologist, may long-term effect sa buhay ng isang individual ang nararanasang pambubuli na maaring mauwi sa depresyon at pagkakaroon ng suicidal tendency. Ngunit mahalaga rin daw na mabigyan ng pansin ang mga bully.
Gusto ko lang din kasi na i-highlight din yung attention dun sa taong nangbubuli. Kasi baka sila din, meron din silang concern sa kanilang sarili na kailangan din na ma-address other than doon sa biktima ng bully.